Matapos ang pagiging inactive ng almost twenty years, ipinakilala na ng O P M icon band na Orient Pearl ang kanilang bagong bokalista. Ito ay sa katauhan ng singer-songwriter na si Ney Dimaculangan. Si Ney ay ang dating bokalista ng O P M band na Six Cyclemind. Taong twenty ten nang kumalas, uh, siya sa nasabing banda at nagsimula sa kanyang ibang banda under his name, Ney, dahil sa udyok ng kanyang management noon. After five years of contract, nagdesisyon si Ney na umalis na sa kanyang dating management at magsimula ng kanyang solo career. Hanggang sa ngayon ay nagdesisyon siyang mag-audition upang maging bagong vocalist ng Orient Pearl.
Usapang music naman yan eh. Uh, it's understandable that we have different beliefs when it comes to our personal lives. But again, pagdating sa music, diyan kami nagko-collab, diyan kami nagja-jive. Uh, so, medyo uh, limitless pagdating dyan sa collaboration.
Samantalang ang bandang Orient Pearl kasama ng kanilang dating bokalista na si Naldy Padilla ay nabuo at sumikat noong nineties sa mga kantang Pagsubok, Kasalanan at Cry in the Rain at opisyal na nilang wini-welcome si Ney bilang kanilang bagong miyembro. Ang iba pang miyembro ng banda ay sina Leo Awatin at ang founder, lead guitarist si Ryan Gomez naman ang bassist. Habang ang iba pang nadagdag sa nasabing banda ay sina Third, K S the Third at uh, Buds Berakit.
Marami akong, talagang kinukulit ko siya talaga how many times, but nag-uusap naman. Pero when decided, ang sinabi niya sa akin, do whatever it takes. Kung gusto niyo diretso, diretso niyo. And then let us see kung anong mangyayari. But the things na umabot na sa point na we have to cut off our boundaries. And then we have to decide na dumiretso kaming apat. That's it kung ano nangyari sa Orient Pearl. But we are here now to prove something. Even though ang kalaban namin, yung mga mas younger version sa amin, mga bagong artist na banda. But we are we are believe na pwede kaming kahit paano sumabay sa kanila.
Kaya kami nagbanda kasi para mai-share namin, mabigyan ng inspiration yung mga masa, uh, ma- ma-uplift sila, ma-empower sila. Pero how, di ba? Through music, di ba? Kasi pwede naman tayong gumawa ng music na pang everyday life lang. Pero yung sa amin, ano eh, gusto namin yung ma ano nila, yung magiging mindset nila. Oo, yun, yun ang gusto namin.
Nitong Huwebes, November seven, ang unang pagkakataon na tumugtog sa publiko ang banda kasama ng kanilang pinakabagong bokalista at nangyari ito sa twelve Monkeys Music Hall and Pub kasama ng ilang guest artist at mga kilalang banda tulad ng Lily at Join the Club. Ang kanilang latest single ay ang awiting Hari at sinisiguro din nila na maglalabas sila ng mga reimagined version ng kanilang ilang hit songs kasama na ang kanilang bagong vocalist na si Ney.